Magandang umaga. Ang ating babasahin talata para sa araw na ito ay hango mula sa Zechariah chapter 4 verse 6. Then he said to me, "This is the word of the Lord to Zerubbabel, saying, Not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord of hosts." Ang tagumpay ay hindi makakamit sa pamamagitan ng lakas ng hukbo o sariling kapangyarihan, kundi sa pamamagitan lamang ng aking spirito. Marahil ang iba sa atin na magtataka kung bakit mga ginagawa mga proyekto, binuhos na natin lahat ng pangailangan, lahat ng mga requirements, subalit sa bandang huli, naging palpak. O dili kaya ito'y nakumpleto naman, ngunit the end of the day, tila hindi tayo naging masaya. Yun yung ating pag-aralan sa araw na ito at bago natin gagawin po yan, tunghayan muna natin kung ano yung buong aklat ng Zechariah na kung saan hango ang ating talatang pag-aaralan. Una sa lahat, ang Zechariah ay nahati sa tatlong bahagi po. Ang una, mula sa kabanata ika-1 hanggang ika-8, ito ay patungkol sa pangitain na ipinagkaloob ng Panginoon kay Zechariah at ang encouragement na kaakibat nito. At sa chapter 7 ay mapapansin po natin, ito naman po ay yung puso ng mga tao tulad ng isang bato, no? Hearts like flint, bato, matigas po. At yung sa kabanata ika-9 naman, ay ito naman ay mensahe ng Panginoon nung natapos nang nagawa, na-rebuild na yung temple, nagbigay naman po ng mensahe ang ating Panginoon. Ngayon, tingnan naman natin po yung talata no binasa po natin kanina. Ang mensahe na ito ay ipinagkaloob ng Panginoon kay Zerubbabel. Sino si Zerubbabel? Si Zerubbabel ng panahon na yon ay siya yung governor ng Judah. At kung inyo malaala, ito yung kapanahunan na kung saan sinakop po ng Babylonia ang bayan po ng Judah, sinira po nila yung templo ng Panginoon doon sa Jerusalem. Ang sumunod na pumalit na hari sa ilalim ng kapangyarihan ng Persia, nagbigay ng pahintulot na maring bumalik na yung mga dinala po sa Babylonia, pinayagan na sila bumalik sa Jerusalem upang i-rebuild, itayo muli ang templo ng Panginoon. Ito na po yung hamon noong panahon na yon sapagkat yung itinalaga nilang governor na si Zerubbabel, maan po sa samot-sari po mga obstacles, sari-saring pong discouragement mula sa mga tao pong hindi po natuwa doon sa layunin po na i-rebuild po yung templo ng Panginoon. Kaya iba't iba po mga hamon ang pinagdaraanan po ni Zerubbabel. Subalit sa pamamagitan po ni Propetang Zechariah, nagbigay po ang Panginoon ng inspirasyon. At ito po yung sabi po niya, "Not by might nor by my power, says the Lord of hosts." Ibig sabihin po nun, ang emphasis po ng Panginoon na huwag mong gagawin ang ipinagagawa ko sa iyo sa pamamagitan ng iyong katalinuhan, sa pamamagitan ng iyong kagalingan, sa pamamagitan ng resources, kung hindi sa pamamagitan lamang ng aking banal na Espiritu. Very clear, pinakita ng Panginoon na mayroon pong napakalaking limitasyon po ang kakayahan po ng tao. Hindi po natin kaya talagang gawin anumang bagay patungkol lalo na sa Diyos kung hindi po natin kasama ang Panginoon.
Kaya po maalala ko po yung kwento ng isa pong hunter, ng isa pong mangangaso, siya ay gumawa ng napakagandang bitag o kung saan ay kanyang bibitagin po ang isang bear, ang isang uso. At tunay nga po na ano niya po, nahuli niya po yung bear na yon, no? Yung uso na yon. At siya nung papalapit na po yung mangangaso na ito, laking gulat po niya. Bakit po? Kasi po lumuhod po yung bear, lumuhod po yung uso. At hindi niya alam yung uso pa lang yun ay Christian. <laughs> Nagpray po yung uso. Ang sabi ng uso, "Bless us, O Lord, and these thy gifts which you are about to receive." Hindi po alam ng mangangaso na kahit na may nilagay siyang bitag, eh mas makapangyarihan pa rin at mas malakas pa rin ng uso na kung saan ay pwede siyang lamunin nito. Kaya ganun din po sa atin. There are times that we think that we are doing our best. In fact, we are doing our very best sa isang bagay. Subalit pag hindi po natin kasama ang Panginoon, if the Spirit of God is not with us, then everything will fall into futility. Kaya nga po, ang sumunod po na punto na makikita po natin dito, sabi po sa Acts chapter 1 verse 8, "But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you." Sabi po rito, "And you will be my witnesses in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the ends of the earth." Ibig sabihin po nun, yung Espiritu po ng Panginoon ang siya pong kikilos, hindi lamang po sa bayan po ng Jerusalem, hindi lamang po sa bayan po ng Judea at Samaria, kung hindi sa lahat ng bahagi sandaigdigan. Sino po ang kikilos? Walang iba po, kundi ito po ay ayon po sa kapangyarihan ng Panginoon sa pamamagitan po ng banal na Espiritu. So what we're saying here is that napakahalaga po ang presensya ng Panginoon sa pamamagitan ng banal na Espiritu upang tayo ay magkaroon po ng gabay, magkaroon tayo ng guidance, magkaroon tayo ng kalakasan at even katalinuhan upang magawa natin anuman ang ipagagawa sa atin ng ating Panginoon. Personal na po na karanasan, ako po ay naging mananampalataya matagal na matagal na po, no 1992 pa po, at when I was trying to count, umabot na po ng mga 30 years. Pero po kung makikita po natin, yung aking pong paglago, nung panahon na ako'y nagsimula, on fire po ako. On fire. Lahat po ng ginagawa ko po para sa Panginoon. Nagkaroon ako ng kwento sa Panginoon sa loob ng aking silid doon sa UP Village where I was staying at the time. Nang ibang-iba yung naramdaman ko pong kapayapaan mula sa Panginoon. Kaya nga po, sumunod na araw, ang ginawa ko po, dahil sa tuwa ko po, ay humanap po ako ng bus at ako'y umakyat sa loob ng bus. Ito po sa Metro Manila at habang nasa loob ako ng bus, eh, nagbahagi po ako kung paano po at ano pong ginawa ng Panginoon sa aking buhay. Ito po tinatawag natin na mountaintop experience. Pero po pagkatapos po noon, tumamlay po yung aking buhay pananampalataya. Kaya nga po, naalala ko po yung sabi po sa Matthew 7 verse 7, "Ask and it shall be given to you, seek and you will find, knock and it will be opened unto you." Ibig sabihin po, no, kailangan tayo magpupunyagi sa Panginoon, kailangan nating idulog sa Panginoon, kailangan nating iiyak sa Panginoon na, "Panginoon, tulungan niyo po ako Hayaan niyo po ang Banal na Espiritu kumilos sa aking buhay upang sa gayon ako ay lumalim sa aking buhay pananampalataya. And it took many years for me to be able to realize that because yung po dumating po ako sa punto na, Panginoon, ang tagal ko na po sa inyo. Ano bang nangyayari? Bakit parang tila marami pa po akong kailangan gawin at hindi ko po nagagawa? Kaya yun po yung panahon na kung saan ay kumilos po ang Panginoon sa kanya pong biyaya, sa kanyang awa, ay dahan-dahan niya po ako nilinis. But it took some time para malinis ang aking pagkatao, ang aking buhay na kung saan ay talagang nabalot po sa napakadami po mga bagay na hindi kaaya sa Panginoon. At sumunod po ay nagkaroon po siya ng revelasyon. Lalo niya ipinahayag yung kanyang pag-ibig, yung kanyang presensya, yung kanyang kabutihan, yung kanyang grasya. At dahil po roon ay wala na po ibang magagawa kung hindi po magkaroon po din ang aking personal na pagkilos upang sa ganun ay katagpuin po ang Panginoon. Ganon din po, sabi po ng Biblia, come close to me and I will come close to you. Kaya po kailangan po mayroon tayong pagkilos. Hindi po makakakilos ang Banal na Espiritu sa ating buhay kung hindi po natin isinusuko yung ating buong buhay, yung ating buong puso, yung ating buong kaisipan, at doon po makakakilos po ang ating Panginoon. Kaya po muli, ito'y paalaala sa atin ng Panginoon na hindi po natin maaring magawa ano man ipapagawa sa atin ng Panginoon, ano man ang kanyang naisin para sa atin, kung hindi po ang kanyang banal na Espiritu siyang kikilos sa atin upang ito po ay magkaroon po ng kaganapan. Huwag natin kakaligtaan ano mang bagay na pinagkaloob sa atin ng Panginoon at ito po ay sinamahan po ng kanyang banal na Espiritu at tayo po ay tumalima ng buong buo sa ating puso. Marami pong magagawa, marami pong mangyayari. Yan po ay isang napakahalagang paalaala sa atin ng ating Panginoon para sa araw na ito. Tayo'y manalangin. Lord, patawarin niyo po kami na kung saan ay nagtitiwala po kami sa aming talino at galing, O God. Nakakalimutan namin, Panginoon, na Ikaw po ang tunay na po na pinagmumulan ng lahat ng kalakasan, ng kagalingan, ng kapangyarihan. For those among us, O Lord, na matagal na po naging mananampalataya, Lord, we are asking, Lord, your forgiveness and we recommit ourselves to you, O God. Tulungan niyo po kami, Panginoon Amang Banal, na tunay nga po lumalim pa po aming pong ugnayan sa inyo. Lord, sa panahon po ng aming pong panalangin, sa panahon po ng aming quiet time, na tunay nga po na makatagpo po namin kayo sa pamamagitan po ng pag-aaral po ng salita at pagkakaroon po ng naisin na tupdin namin anuman ang inyong itagubilin. Lord, muli kami po ay umaasa sa Banal na Espiritu na kikilos sa aming pong buhay upang sa gayon, anuman ang iyong palatuntunan, anuman ang iyong naisin, O God, ay maisakatuparan. Maraming maraming salamat. Patuloy umaasa na iyong pagkilos, Panginoon. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.